Sa ating pananampalatayang Katoliko, si Maria ay hindi lamang ina ni Jesus, kundi tinuturing din natin siya bilang ina ng Diyos, ina ng simbahan, at ina ng bawat isa sa atin. Siya ang ehemplo ng perpektong pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang kanyang buhay ay isang saksi sa tunay na pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Kaya naman, hindi katakataka bakit napakaraming Katolikong Pinoy ang tumatangkilik ng isang debosyon sa kanya. Kung isa kang Katoliko na nagnanais na palalimin pa ang debosyon mo sa mahal na Birheng Maria, manatili lamang sa video na ito. Si Maria ay huwaran ng malalim na pananampalataya. Noong ipinahayag ng Anghel Gabriel na siya ay maglilihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo, ang kanyang tugon ay, "Maganap nawa sa akin ayon sa iyong salita." Ito ay isang matibay na pahayag ng kanyang buong pusong pagtanggap at pagtitiwala sa plano ng Diyos. Kahit pa ito ay nangangahulugan na malaking pagsubok at sakripisyo. Bilang mga Kristiyano, tinatawagan tayo tularan ang pananampalataya ni Maria. Ang debosyon sa kanya ay nagtuturo sa atin na buksan ang ating mga puso sa kalooban ng Diyos at sundin ito ng may kababaang loob at katapatan. Ang debosyon kay Maria ay isang paanyaya para sa atin na alayan ang ating mga sarili sa Kanya, na nangangahulugang isinasabuhay natin ang ating pananampalataya sa paraang umaayon sa Kanyang halimbawa. Ito'y pag-aalay ng ating mga araw-araw na gawain. Upang paunlarin ang malalim na debosyon kay Maria, narito ang ilang mungkahing hakbang na maaaring sundin. Ikauna, regular na panalangin. Isang halimbawa na rito ay ang rosaryo. Ang rosaryo ay isa sa pinakamakapangyarihang panalangin na maaaring gamitin upang palalimin ang debosyon kay Maria. Sa pagdasal ng rosaryo, hindi lamang tayo napapalapit kay Maria, kundi napapalapit na rin tayo sa kanyang anak na si Jesus. Sa pamamagitan ng pagdarasal ng rosaryo, ating pinagninilayan ang mga mahahalagang yugto sa buhay ni Kristo sa pamamagitan ng mga mata ni Maria. Ang regular na pagdarasal nito ay tumutulong upang mas lalo nating maunawaan at mapagnilayan ang ating pananampalataya. Ikalawa, pag-aral sa buhay ng Birheng Maria. Mahalaga rin ang pag-aaral at pag-unawa sa mga dogma at doktrina patungkol kay Maria, katulad na lamang ang kanyang Imakuladang Konsepsyon at ang kanyang pag-aakyat sa langit. Ang kaalaman sa mga ito ay nagpapalalim ng ating pagpapahalaga at pagmamahal sa Kanya at nagbibigay linaw sa kanyang papel sa ating kaligtasan.
Ikatlo, pagsasabuhay ng mga birtud na isinabuhay ni Maria. Ang pagtularan sa mga birtud na ipinakita ni Maria, kababaang loob, pagsunod at matibay na pananampalataya ay isang epektibong paraan upang paunlarin ang ating debosyon. Sa ating pang-araw-araw na buhay, sikapin nating maging saksi ng kanyang pagmamahal at debosyon kay Kristo sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Ikaapat, pagninilay sa pista ni Maria. Maaring nakalahok ka na sa ilang mga Marian celebrations o kaya naman mga Marian festivities. Lumahok tayo sa mga espesyal na pista at gawaing pangsimbahan na iniaalay kay Maria. Ang mga ito ay nagbibigay ng oportunidad para sa ating komunidad na magkasamang magdasal at magdiwang na nagpapatibay ng ating debosyon sa Kanya. Nawa, tayong buong komunidad ay magtipon-tipon at matuto na sundan ang kanyang buhay. Ikalima, pagsasakripisyo at pag-alay. Maaaring mag-alay ng mga sakripisyo at gawain na pagkakawanggawa sa karangalan ni Maria. Sa tuwing tayo ay nag-aalay ng ating oras, talento at yaman sa pagtulong sa kapwa, tayo ay nagpapakita ng tunay na diwa ng debosyon kay Maria, na palaging naglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Bilang pagtatapos, ang pagkakaroon ng debosyon kay Maria ay hindi lamang isang pagpapahalaga sa kanyang papel bilang ina ng Diyos, kundi isang mahalagang hakbang sa pagpapalalim ng ating pananampalataya at pag-unlad sa espiritual na buhay. Sabi nga ni San Louis de Montfort sa kanyang akda, ay nagpahayag, ang tunay na debosyon sa mahal na Birhen ay panloob, maamo, banal, patuloy at walang pag-iimbot. Bagkus ang debosyon natin kay Maria ay humuhubog sa atin na maging mas mapagkumbaba, masunurin, at mapagmahal sa mga alagad ni Kristo, mapagmahal sa simbahan at mapagmahal sa Diyos. Sa pagtulad sa kanyang buhay, ating natututunan ang tunay na pagsuko at kalooban ng Diyos.